So, hello guys. Ayun, as I scrolling in Facebook this time, ayan, nakita ko tong post ni Margaret, Margaret's post, Margaret Williams. Ang totoong pangalan ba to? <laughs> Parang ang ganda naman nata. Margaret Williams from the group of Hampas Home. I mean, Home Pass Lupa Buddies four point zero. Ang sabi niya, paano nyo masasabi na anak ng teacher yung kaklase nyong elementary, nyo nung elementary? Yes, fifty-six ang tumawa, one hundred fourteen ang comments, and nine ang share just four hours ago. So, syempre, naghaha tayo dyan. Ayan, basahin natin ang mga comments, comments ng mga netizen dito sa Hampas Lupa Buddies. Ayan, sabi ni Alexander Garcia, mama tawag niya sa teacher. Totoo naman. Kasi nga, mama naman niya. Yan, may seven na tumawa. Sino-sino to? <laughs> Si Margaret Williams din, yung poster. Franken Valdez, Rosario, Arlene, ba- Bacon, Aileen, Cheryl Moresca Villanueva. Sabi naman ni Vanessa Torio Bonita the second, ten lang ang pambili sa tray pero halagang fifty na yung binigay. What? ten lang pambili sa tray pero halagang fifty na yung binigay. Mm, hindi ko na gets. <laughs> I'm sorry. Sabi naman ni Rachel Borromeo, kahit di siya nagsusulat, ang taas ng grades niya! Mm-mm. Meron din ganyan. Meron din namang mga matatalino talaga na mga anak ng teachers. Hindi din maitatanggi. Sabi naman ng D L Erhen. Erhen. Kasali siya sa lahat ng school program, program, declamation, quiz bee, name it! Tapos mani, mahinahon ng ibang teacher sa kanya kasi anak siya ng co-teacher. True! Sabi naman na Jen Aubrey Landico Di Maano. Taas na ng pangalan niya. Hindi namin kasabay mag-lunch kasi sa faculty pala siya kumakain. <laughs> Yes. Sabi naman ni Arlene Buenavista, hindi pinapagalitan ng advisor. Mm, pwede, pero hindi naman lahat. Sabi naman ni Dar Dar, dun sa loob ng faculty na kain, hindi sa kantin. <laughs> Yes, ganito din yung sinagot ko. Sabi naman ni Jimpy Jasmines, Jasmines, pareho ng apelyido at ilong. <laughs> <laughs> Sabi naman ni Sarah Jane Celis Apilan Mondihar, City Savings yung payong charot. <laughs> Kahit di nagpa-participate sa klase, may honor pa din. <laughs> Pag muse kahit pangit. <laughs> Visit. <laughs> Bacon. Montana Shaw. <laughs> Kapag nasa top, kahit di naman matalino, uso yan noong elementary ako. Yes, talaga. Sabi naman ni Angeline Ocasla, kahit B B, kahit B B, with honor pa rin. <laughs> May classmate ako noon, hindi matalino pero nasa section one. Walang assignment, minsan lang gumawa ng project tapos kumukupit sa benta <laughs> ng tubig. Tapos, most behave and complete attendance with honor. What the F? Pag laging honor. <laughs> Sa desk ng teacher nakaupo. <laughs> Sure. Sabi naman ni Des Capistrano, sinasabihan ng cute ng ibang teachers kahit <laughs> hindi naman. Savage. <laughs> Ah, hindi nabili sa tray pag recess. Kuha-kuha lang ganun. <laughs> Sabi naman ni Ma Ray, ah, kapag matalino, halos lahat ng anak ng teacher na nakilala ko, puro matatalino. Kung sa bagay, teacher kasi ang nanay kaya magaling magturo sa anak. Yes. Sabi naman ni Naichi Dientre, matalino, pinagbubuntis pa lang sila kasama na sila school. Naririnig na nila yung mga turo ng nanay nila. Pwede, pwede, pwede. Uh, ayaw ko mag-talk, baka magalit yung mga humble na anak ng teachers. Oh. Sabi naman ni Sinusuelet de la Cruz. Wah, sinasabihan lagi ng ibang teacher na cute at maganda kahit di naman <laughs> talaga. May nag-reply. Tapos princess ang pangalan kahit makakawan. <laughs> Princess! <laughs> Matapang, yes, matapang. Da, sabi naman na Dada, pag sa kanya nakatutok yung isang <laughs> electric fan. May nag-reply, true! Mm, true, tapos tawa. Sabi naman ni Aileen Shell Kamat Ero, special treatment, kailangan nasa high section lagi. Mm, pwede, pwede. Naririnig ko sa mga kaklase ko, anak ng teacher yan, nanay niyan teacher, o, edi ako na yung walang alam na teacher pala nanay niya. Mm, char, char. Sabi naman ni Don Peter Chen, pag ninang o ninong karamihan ng teachers. Huh? Okay. Di nawawala ng pagkain. <laughs> Siyempre, ikaw ba naman, nanay mo teacher o tatay mo teacher, di ba? May pagkain ka lagi. Top one sa klase. <laughs> Tapos tawa. Pwede naman, top one sa klase. Meron naman din. Mayabang tapos pabida. Uh.
Sabi ni Princess Cruz, kapalo day ka day? Sabi ni Princess Cruz, maraming reklamo yung nanay at irereklamo daw yung teacher sa division office. Okay. Magkado. Siyempre, sabi nito, coming from anak ng teacher, laging nakakurot ng mama sa every kabobohan na ginagawa sa school. Kung mataray si mama sa ibang students, twice ang katarayan niya sa amin. Wait, there's more. Pag, pag ano to, pagdating, pagdating sa bahay, sesermonan ka pa, at syempre hindi pa entitled, mga kabataan nun, kaya latay kung latay. Latay kung latay daw, sabi niya. Teacher niya, ah, teacher niya, mama niya, teachers, teacher. Si Pauline Domingo. Yung may nag-reply. Sahin natin yung nag-reply. Same, mama din ni Arian Aquino is teacher. Yung D P tinatanong pero alam na ang sagot. Yung D pa tinatanong pero alam na yung sagot. Yun ng graduation, mas marami pang medal sa valedictorian. Lahat ata ng award inimbento. <laughs> Love story, true story. Hindi pinaglalako ng sopas. <laughs> Palagi kasama sa classroom, nakain at natutulog. Pag di napapagalitan. Yung kasama sa honors, nung mama niya advisor, pero nung nag-high school, di, na, di man lang umabot kay top twenty. Ha. Kapag yung baon niya parehas sa paninda ng <laughs> teacher, wala pang tanong na sagot na. Walang ginagawa sa room. Pareho sila ng baon ni ma'am.
Ate, lutuin mo na?
Sabi ni Rolando Abangtao Rakrakin, na pag nagpapalista na lang sa kantin, anli kuha. <laughs> Pagtambay sa faculty, ginagamit laptop niya, bait-baitan pero sobrang kulit. Meron siyang isang box ng chalk pandrawing ng piko, samantalang kami basag na pasok. Sabi ni Kuladra, pag hindi binato ng eraser sa blackboard. <laughs> Laging first honor, touch na and go yung cutics. <laughs> May honor lagi, kamukha niya nanay niya. Nung kinder ako noon, mga kaklase ko, binibigyan ako ng baon nila. Halos lahat sila may pabaon sa akin at sobrang bait. Kasi mama ko yung teacher <laughs> namin. Yung di magaling pero nasa top ten. <laughs> Uh, nag-reply si Jay Galliano. Correct, kahit na bobo no, pasok sa top ten, minsan nga top five pa. <laughs> Pwede baguhin ang sagot sa exam kapag mali. <laughs> Pag nasa section one, laging honor student, di nawawala sa top three. Matapang pero sumbong naman sa nanay pag pinatulan. Sabi ni Prince Hector, mayabang pero kapag inaabangan sa labas, sasabay sa nanay niyang teacher. Mama ang tawag imbes na ma'am pag may bimpo sa likod. Pangit nito. Laging may awkward kahit hindi naman dapat. Award! <laughs> Awkward. Kumain, <laughs> kumakain ng chalk. Nasa top sa behave.
Ito, ito. Sa faculty room kumakain kapag break time. Section one pa din kahit ang score sa exam ay wala pa sa one over four. <laughs> First honor. Laging masakit ang tiyan, minsan secretary. <laughs> Lami og sudan. <laughs> Og pag lunch break. <laughs> Nasa section one kahit hindi naman dapat. Tuwing may, mag, may birthday, pag may pagkain mga teachers, meron <laughs> din siya. Mama tawag sa imbes na ma'am. Dahil pag laging nasa faculty nakatapat sa electric fan. <laughs> Yes. Di ko pa naranas na magkaroon ng classmate na anak ng teacher, pero kapag sinasama nila yung mga anak nila noon, kundi naka-reading glass, may bimpo sa likod na may namumuong pulbo sa liig at likod. <laughs> Na nabasa ha. Eh, bakit? <laughs> Laging nasa honor kahit bobo, tsaka nasa top section kahit kasi ninang nila yung principal o isa sa mga head teacher. <laughs> Laki ng hugot ah. Ha, alam mo yan kapatid. True story yan, yung anak di marunong magbasa, first <laughs> honor. Ay. Uy, ako yun. Okay. Bye.